Sa ating pagsama sa ating mga katandem farmers dito sa Ortiva Top sa Ani Challenge, marami tayong mga natutunan at nasaksihan mula sa bawat isa sa kanila. Ang bawat butil ng bigas na ating kinakain ay tunay nga namang pinaghirapan at inalagaan ng ating mga hinahangaang mga magsasaka, kaagapay ang Syngenta sa bawat hakbang.
Magandang araw mga katandem! Ako pong muli si Makata, ang inyong makakasama sa isa na namang episode ng Ortiva Top sa Ani Challenge Tandem Edition!
At isa nga ang Isabela sa ating hinamon dito sa Luzon para sa Ortiva Top sa Ani Challenge. At ngayon nga ay makikilala na natin kung sino-sino sa ating mga contenders ang nagwagi. Ang ating winning contenders para sa Isabela ay sina Mamerto Bangayan at George Bangayan, Bonifacio Galima at Alfie Estefa, Lily Angobong at Celso Pacunana, Leticia Kabawatan at Jeffrey Aquino, Roterson Peralta at Mariglen Magaway, Roncy Lacerna Uy at Mary Jane Labuanan, Antonio Guerrero at Rudy Pagbilao, Rolando Carbonell Jr. at Mary June Corillo, Bukod sa Isabela, kumasa din ang Nueva Ecija sa hamon ng Ortiva Top. Bilang Rice Granary of the Philippines, talaga namang hindi nagpahuli ang ating mga Nueva Ecijano tandem contenders at napatunayan ang bisa at galing ng Ortiva Top. Ang ating winning contenders mula sa Nueva Ecija ay sina Rene Resana at Joel Franco, Joy Sabacan at Roland Lobreco, Nestor Ramos at Jonathan Esteron, Gil Gabuyo at Rafi Sugaste, John San Gabriel at Jefferson Feliciano, Bonifacio Lieto at Rosendo Torres Jr., Angelito Pradis Jose at Carlito Baltazar, Ida Ferrer at Edwin Ferrer. Mula sa pagpupunla hanggang sa anihan, tunay na kasangga ng bawat magsasaka ang Syngenta. Kami ay nagpapasalamat sa inyong tiwala at suporta. Hanggang sa susunod na hamon, asahan niyo pong patuloy kaming maglilingkod at magbibigay ng iba't ibang produkto at teknolohiyang makatutulong sa pag-unlad ng pagsasaka. Muli, maraming salamat po. At ito ang Ortiva Top sa Ani Challenge Tandem Edition.